Hello, good afternoon, good morning, good evening, all over the world. Sino man ang makapapanood nito ng aking video, sana ma-enjoy niyo at saka mapatunayan niyo sa sarili niyo. Ito, nagla-live ako, ay nag-ano ako, nag-video ako talaga, nag-vlog ako. Dahil gusto ko rin kayo matulungan sa mga problema natin sa mga mukha, especially mga girls or ladies. Walang pinipili na edad dito, auntie, young, basta may melasma ka na. Basta may nagka-problema ka na ng melasma or tawag dyan, yung anong other terms ng melasma or acne, yung ganon. So, ganito ang gawin nyo guys. Ako napatunayan ko talaga, super. Alam mo yung dati, nung COVID, nag-start ang COVID, hindi tayo makakalabas kahit sa bahay. Pag may nararamdaman ka, hindi ka pwede kung wala kang mask. So, doon nag-start ang problema ko guys. Super talaga. Pinaka-worst na nangyari sa akin. Magka-problema <laughs> lang ako kung kahit ano, basta wag lang talaga yung ano, yung ganong klaseng problema yung sa mukha natin. Siyempre, araw-araw lumalabas tayo minsan, tapos nakikita yung mukha natin. Pinaka-importante talaga yun. Alam mo ba yun guys? Alam nyo yan guys. So, ganito ang ginawa ko guys. Galing ako ng Singapore. Dami ko na ginagamit na mga tawag dyan, mga pangpaganda, mga cream, mga rejuvenating, kung ano-ano na lang pag nakikita ko sa mga advertising o sa YouTube din. Ina-apply ko talaga sa sarili ko kasi parang depressed na ako sa sarili ko. Makikita ko yung mukha ko sa salamin. Super talaga, ang pangit talaga ng nangyari sa mukha ko guys. Biruin nyo guys, dito ha, dito. Nagsimula dito muna sa ilong ko. Grabe tong ilong ko guys. And first is maliit lang. Tapos siguro lagi tayong nakakamas araw-araw. So wala nang, hindi nag-open yung skin natin ba? Parang ewan. So ang ginawa ko guys, wala talaga akong magawa that time. So wala pa akong ginawa. Marami akong ginawa pero ibang mga product ang hindi ko na lang sasabihin kung anong mga product ang pinag-apply ko sa mukha ko. So walang epekto guys. Sobra, walang epekto talaga ang ginawa. So paggaling ko Singapore, pumunta ako dito sa Malaysia. Parang nahihiya talaga ako guys. Andito na ngayon ako sa Malaysia tumira. Pero alam nyo, may time talaga na, ay naku, ewan. Nakakahiya. Kahit humarap sa tao, ayoko nang humarap ng tao.